Nagkwento ang netizen na nagpost ng throwback photo nila ni Joshua Garcia, nang naging partners sila sa santacruzan, sampung taon na ang nakalilipas. Viral ang photo na ipinost ni Reina Carisse Forteza-Abrigonda, nito lamang February thirteen, twenty twenty-two. Siya ay muse sa santacruzan, at naging escort niya ang napakabatang si Joshua na hindi pa artista noon. Si Reina ay labintatlo anyos noon, habang si Joshua ay labing-apat na anyos. Kung alam ko lang nasisikat ka, sana pala sumagala na tayo simula Batangas City hanggang Mabini, caption dito ni Reina. Lahad ni Reina sa P E P nitong February fourteen, twenty twenty-three, iyon ang una at huling pagkakataong nag-cruise ang landas nila ni Joshua, na makalipas pala ang isang dekada ay magiging tanyag na A B S C B N star. Pero pagdedetalye ni Reina, noon pa man ay bakas na ang star quality ni Joshua kahit hindi pa siya artista. Sa maiksing sandaling nakasama niya si Joshua, nasaksihan ni Reina ang pagiging maginoo nito. Tandang-tanda pa ni Reina ang petsa at iba pang detalye ng di malilimutang santacruzan. Nangyari ito sa pista sa San Roque, Bauan, Batangas, na hometown ni Joshua, noong August sixteen, twenty twelve. Nakilala ko lang po siya same day ng fiesta po ng San Roque, sabi ni Reina. Wala talagang escort si Reina, pero may lumapit sa nanay niya at tinanong kung pwedeng may i-partner na escort sa dalaga. Pumayag naman ang ina ni Reina. Agad napansin ni Reina ang gwapong escort. Di ko lang po in-expect na ang pogi po pala ng kapartner ko, at si Joshua Garcia po yun, ani Reina. Head turner na po talaga siya noon. Malakas po talaga appeal niya kahit dati pa, pagbabalik tanaw ni Reina sa kanyang first and last encounter, kasama ang future Kapamilya star. Dalawang taon matapos ang sagala, muling nakita ni Reina si Joshua sa telebisyon. Una ko po siyang nakita sa P B B. Masayang masaya po at niyabang ko po yun sa mga kamag-anak ko na naging escort ko siya sa sagala. Haha, ani Reina. Si Joshua ay naging Pinoy Big Brother, all-in housemate noong two thousand fourteen.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!